At maliit na pagputok sa Bulkang Taal, normal lang ayon sa PHIVOLCS. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, normal lamang ang maliliit at madalas na pagputok ng Bulkang Taal ayon yan sa PHIVOLCS. Araw-araw ay posible itong mangyari ng ilang ulit, lalo na kung tuloy-tuloy ang paglabas ng volcanic gas o degassing. Paliwanag ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, karaniwan ang nagkakaroon ng maiikling pagputok sa Taal tulad ng naitala nitong linggo, isang phreatic at dalawang phreatomagmatic eruptions. Ang phreatic eruption ay dulot ng mainit na bato o gas na nakasalamuha ng tubig dahilan para bumuga ng singaw at abo. Samantalang ang phreatomagmatic eruptions naman ay mas malakas dahil ito'y direktang interaksyon ng magma at tubig. Bagaman nananatili sa Alert Level 1 ang Taal Volcano, muling pinaalalahanan ng PHIVOLCS ang publiko na huwag pumasok sa permanent danger zone kabilang ang Taal Volcano Island dahil maaaring maganap ang biglaang pagputok kahit walang babala. Samantala, pinaalalahanan naman ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga lokal na opisyal sa probinsya ng Batangas at Cavite na magpatupad ng mga hakbang sa kahandaan dahil nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal matapos ang dalawang minor phreatomagmatic eruptions noong Oktubre 26. Binigyang diin ng DILG na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island, lalo na sa main crater at Daang Kastila Fissure. Pinayuhan din ng publiko na magsuot ng N95 mask, umiwas sa abo at uminom ng sapat na tubig. Hinihikayat ang bawat tahanan na maghanda ng emergency go bag na may pagkain, tubig, first aid kit, gamot at mga proteksyon. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.
Pagsisimula ng panahon ng amihan, formal nang idineklara. At para sa detalye ng balita.
GV Balita Express.
Formal nang idineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng Northeast Monsoon o Amihan Season. Hirayat ito ng pagsisimula ng malamig na panahon habang papalapit ang Pasko. Ayon sa ahensya, lumakas ang high-pressure area sa East Asia na nagdudulot ng bugso ng malamig na hangin mula sa hilagang silangan, partikular sa extreme northern Luzon. Kasabay nito, napansin din ang paglamig ng panahon at pagtaas ng atmospheric pressure, mga senyales ng pagsisimula ng amihan season. Inaasahang mas malakas pa ang bugso ng hangin sa susunod na 2 linggo na maaaring magdulot ng maalong karagatan sa Northern Luzon. Sa mga darating na araw, magiging dominante ang amihan sa malaking parte ng bansa. Magdadala ng malamig at tuyong hangin, gayon din ang panandaliang paglamig ng temperatura at posible ring makaranas ng shear line at masungit na lagay sa dagat. Para sa GV Balita Express, ako po si DJ Frankie sa GV 99.9, Your Good Vibes.
7:22 a.m. on the clock, Philippine Standard Time. Today is October 28, 2025. 58 to go, 58 days to go bago magpasko at ang ating kabuuan ng balita ay hatid sa atin ng Lipa Medix Medical Center. Follow them on their Facebook page, Lipa Medix Medical Center, their Instagram at Lipa Medix Medical Center, and you may check out their website, lipamedics.com. At manatiling nakatutok sa GV 99.9 para kayo ay GV informed, GV aware, and GV updated. Muli ako po si DJ Frankie at kasama natin sa kabilang linya si DJ Joey Boy dito lamang sa the most influential good vibes radio station. Ito po ang GV 99.9, your good vibes.
GV Balita Express. GV Balita Express. Mga maiinit na bagong balita, mga balitang dapat mong malaman ngayong umaga. GV Balita Express. GV Balita Express. Mga balitang kinalap ng buong puwersa ng GV 99.9 Batangas. GV Balita Express. GV Balita Express. Mga balita sa loob at labas ng Timog Katagalugan. GV Balita Express. GV Balita Express. GV Balita Express. GV 99.9 gives you your news. Keeps you informed and updated. Plays your kind of music, your beat, your groove. GV 99.9 gives you the good vibes. Your good vibes.